Sana.
Kalating balde, isang hagis! Yak siya pa. <laughs>
Lugi, lugi no. Lunok-lunok si Joke eh.
Ganun lang pala yung kabilis.
Sa amin ano, smoking.
Ano? Ano kay Ace? Isang hagis twenty.
Ay, be, wala. Daya yan. Wala yung pinang, yung hirap ng ganon. Wala, daya yun. Dapat pala daya.
Wala. Wala akong bilib. Wala akong bilib sa ganun.
Isang hagis, twenty. Lugi. Kami apat na oras na di, apat na oras kami dito, walo pa lang.
Nag-ayawan na Ayaw nyo ha.
Kaya maglutang.
Saglit lang.
Quiz kami, apat na oras na dito, apat pa lang. Doon isang hagis, twenty. Tapon na siguro natin yung mga tiksay.
Wow. Lugi ako mga karabas kasi may sipon tayo, wala tayo pang-amoy. Hindi ko alam kung ako ang magtitikim. <laughs> Si Raymond papatikimin ko na.
Tikim niya mamaya.
Wala, hindi ako makakalasa mo.
Yun ang huli ni Dalamanyak.
Tisa yung isa no ka.
Uy ko.
Isa tisa yan no. Ba kulay.
Kulay no?
Hmm, pula-pula.
Aroy, sarap na yan ah. Sariwa. Aroy. Nilagyan sa ano? Diyan. Para tumulab yung asin. Saan lang no? Sandala. Grabe. Tibay talaga yung dalaman.
Di ba malapit ng hanguin din ito eh.
Isang hagis lang ay.
Hmm, isang hagis. Pito yata ito eh. Iyan. Yan iba.
Right.
Hmm. Abo, abo, abo. Alam marunong din eh.
Ayun lang, may, may ano pala, may sabit.
Wala to.
May mga bags, may mga bags.
Wala to dito.
Eh.
Hindi, ganyan talaga yan.
Oo, ganyan talaga yan eh.
Yan, yan talaga siya nakasabit.
Ay, nakasabit board oh.
It, itong nagsabit to, ito oh. Yan.
Ay,
<laughs>
Perfect.
Dami yung Brad.
Perfect.
Hagis mo.
Perfect ay. Bombo! Ah, bilog na bilog.
Perfect. Malay mo kung doon naligaw ang ano, ang dalag.
Yep, <laughs> Umasa pa yun, oh.
Ay, pulupot.
Oh, meron.
Uy, meron. Tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Wow, <laughs> meron.
Meron. Naligaw. Oh. Oh. Bunggo, bunggo eh.
Dami pala laman to, no?
Ang dami tambak sa ilalim.
Ganun lang kalaki ang bilog. Nasa kluban pa na ako.
One. Gawin natin one.
Dalawa pa.
Oh, ang laki. Uy!
Abo.
Uy, sayang.
Laglag yung dalawa.
Laki. Ang lalaki na wala.
Dami.
Dami pala, Bones.
Hmm.
Dami.
Dami. Apat.
Laglag yung dalawa.
Nakahuli pa yon?
Hmm.
Hmm.
Anim sana, anim. Ibig sabihin, sobrang dami sa ilalim.
Dalawa.
Ayaw lang magkagat sa kawil. Oh, sarap.
Dilaw ang sabaw, oh. Abaw, dilaw ang sabaw, guys. Dilaw. Tanungin mo si Kuya Unyok kung bakit meron.
Si Adobo sa gata.
Sabi mo ikaw magaluto.
King.
Kung sinigang yan, ako.
Ay, oo nga, no. Ang call pala yun.
Nakakasa to, Bags?
Hindi ko alam.
Nakakasayan. Ay, meron na pala.
Dirty. Ay, dirty.
Ilan?
Apat.
Oh, apat. Oh, sa one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Eh, nalaglag pa nga.
Oh.
If.
Eh, eight. Eight all you kill. Manalo ko talaga sa dala. Pag dito, hmm, tumatabang-tabang.
Pag mababaw.
Pero pag sa dagat, wala, wala magagawa to.
Pag mababaw, pero pag sa dagat malalim, <laughs> wala yan magawa yun.
Bawi. Hindi makahuli sa kawil ah.
Ayos ka lang dyan, to. Hindi naman mausok mo.
Hindi, hindi mausok dito. Wala kang kausok-usok.
Ay, bilog to, bilog.
Testing, testing, testing. Kung marunong pa tayo. <laughs>
Ay, bilog job.
Galing, magaling.
Bilog, dami yon.
Perfect. Mga to?
Wala, mas maganda pa rin ang huli mo. <laughs> Wala na, labog na eh.
Bro, ano to?
Sabi ni Job, abo, ubusin nyo man.
Bag?
Yun pa pala.
<laughs>
Hmm?
Kay dalaman pa yan.
Laki oh. <laughs>
Kay dalaman pa.
Wala, wala pon. Wala na hagip.
Abo, bagay wala.
Oo.
Madami niyan to.
Wala, eh, gapalag sana eh. Kung ano, katulad sa'yo kanina. Uy!
Uy, dalaga ta.
Sibat ah.
Dalag, dalag. Dami eh.
Uy, kalaki.
Dami.
Wala, may konti. Uy!
Ah, paya mo na muna tao. Balda tayo sa butik dyan.
Lalaki.
Dami.
Bakit ba?
Yun na, si Nong Mat na magaluto.
Kasi tingnan yung magluto nito.
Ng ating uh, pato.
Pato ba to?
Ah, pabo.
Abo.
Ha?
Um,
So,
Mm.
Ano siyan?
solid ang pagkakat na yan, Kuya Man.
Harabon siya.
Ah.
<laughs>
sarap ng banat ng ano, no? Sarapan ng laki, no? Yung gaya.
Hmm. Hindi ka mo niliitan ko para madali maglambot.
Kala ko nilitan mo para magdami.
<laughs> Sobrang dami na niya, no?
Uy, ito na pala to eh.
Hindi siya sinampalukan.
Sinampaluan. Salin para magamit ng sa kaserula. Ande?
Sige. Bye.
Uy, sombrero ni Dalaman ah. Sombrero.
Ay, kanya to?
Oo. Sombrero.
Sige, kuya nyo, kung matakot. Sige.
Ay, kasya pala eh.
Sige, kasya, kasya.
Yawn.
Kasya.
Here.
Takpan.
Oh, bunminti mo.
Abudo sa gata yan.
Ganun ba? Hmm.
Tika niya.
Nakita niya yan? Hindi siguro makasya pa mo, no?
Pang ano na lang yan.
Sarman na natin. Lagyan na natin ng paminta. Mm.
Wala, mga twenty-two ano? Parang pareta na.
Yun guys. Lagyan natin ng sabaw para matagal ito maglambot eh. Pakuluan muna natin. Yan. Okay, dilaw-dilaw na oh.
Dalawa, dalawang bises.
Mas marami huli.
Kunti lang.
Tayo, harvest.
Harvest na uli eh.
Wow,
Pang-ulam yan, pang-ulam. Humina yung baga natin. Hindi gano'ng naluto.
Mm.
Hmm? Harvest, harvest, harvest. Oh, laki to isang to.
Medium.
Wow!
Babarad.
Hmm. Iba.
Ano yung Brad? Pito ka na yung Brad.
Ito ka na to. Lima na kayo dito.
Ay.
Yeah, gusto rin nila yan.
Sarap yan.
Dalawa.
Ew!
Herbs!
Ao na!
Tagtrao na.
Turn.
Ang pakapit nga mo.
Meron tayo, meron tayo sili dyan.
Yun, oh. Harvest.
Arb, arb!
Kala mo ha.
Basa, basa, tayo. Basa, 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 basa. Para hindi mano.
Feeding program, pila-pila.
Pila lang po ha.
Ikaw mo na, pre. Mas matanda ka eh.
By seniority pa rito.
Uy, matanda ka sa akin ilang araw.
<laughs>
Oo nga pala.
Kain tayo mga harabas. Mga katusok, kain tayo.
Ay! Mga harabas, mga katusok, tayo po'y kakain na naman. Nandito na naman tayo sa favorite part.
Uy, jackpot yun ah.
That's it. Kala, kala ko mo kinuha mo na kanina.
Magaling ang pagkakasalok nun ha.
Magaling ka.
Umantay-antay lang oh.
Nalukay niya kanya.
Nanginginig na oh.
Pinili yun ha.
Tara, tara, tara. Oh. Ito, yung
Nadali ang agima.
Ay, grabe! Ay, grabe!
Grabe no.
Ay, grabe, grabe! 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 Sabaw pa lang, grabe! Grabe, no? Boss, uh, huwag kayong magtabi, boss. Baka sumabog kayo, boss.
Tara, Job! Job! Yung maganda eh.
Ano yan,
Parang may lato, parang may katabi tayong lato-lato.
Naka-line, naka-line.
Pisto, pisto!
Kaya mo.
Hindi po ako nang bubuli.
Job!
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 Mga harabas, mga katusok, kain. Nandito tayo sa masayang part na. Oh, grabe. twelve hours na kami nandito nanghuhuli ng isda, oh.
Finally, kakain na, no?
Oh, wala pong nandala. Lahat po ito, tiksay sa kakawin lang.
Wala, wala kita sa video yan.
Uh. Ay, ito. Ay, sauce. Ay, sauce.
Ito, boss, oh. Job! Pre. Job, Job!
Ikaw, joke lang.
Kaon na.
Hmm.
Kaunta.
Mga una, mga ako dito eh.
Kaon na. Kaunta.
Pre, pre.
Palaman nga.
Hmm. No.
Sama mo na si Cheng. Sama mo na. Sama mo na siya. Cheng.
Upo ka, Jop.
Ano problema?
Sinampalukan ni Harabe.
Habol na natin yung adobo ni ano, kay Matt.
Hindi makakabol na adobo?
Hindi.
Mamaya maya talaga.
Ang
Malam matigas yung paabo yun.
Hmm.
Tagal palambutin yun.
Mamaya sakto.
Ay, ang sarap.
Hindi ka magpa ito.
Pwede na yung dads ah.
Dads no?
Hmm.
May nakagat akong ano.
Kagat ng buti.
Hindi naman siguro makaistorbo sa
Hindi.
Lumusot eh.
You know. Wow.
Wow.
Kain tayo guys, kain tayo.
Yung lam.
Ay mga katusok.
Tayo po.
Pwede pag naka ano, naka kungkuha lahat. Dads, ikaw.
Oo, tilapia. Ang biling ko lang nito eh.
Sorry, sorry, sorry.
Gulo.
Maglangin pa mamaya yan ha.
Busog daw siya? Busog daw. Busog ka? Kan tayo. Boss, kan tayo, boss.
Ah, maganda ang ngiti mo ha.
Okay.
Tamba. Jackpot.
Hmm, nakadali pa oh.
Jackpot oh. May naiwan pa.
Huling-huli eh.
Huli, tamba.
Lampa. Iba talaga pag ano. Huli.
Magaling magano, sandok.
Hmm. Matamba yun. Mm. Huwag ka magalabag, bibigyan kita bags.
Kay pare, kay pare.
Bags oh.
Tamba rin yan.
Lambot yan. Kay paring Mat, jackpot kanina.
Sabaw, masarap.
Lahat ng ulo kay Pungloy.
Lahat ng ulo kay Pungloy ah. Kahit nasipsip nyo na. Ano po yan? <laughs> Pungloy yan. Moto Pong?
Ay, bagay wala.
Yeah. Johnny, marami pa. Refill. Ano? Mm.
Ha? Man, lang.
Toto. Where is?
Ano pa?
Brad.
Refill? Ano ba?
Sabaw.
Akin na, Peng. Kumakain ka.
Siya?
Sa akin. Miss Dad. Yun.
Tahimik yung dalawa rito yun.
Seryoso mood eh.
Diba harabas? Lumaya ko sana marami na punuan eh. Kaya dito kami di Ribbon, hiwalay.
Ano nyo tubig niya agad?
Oh, tindi no?
Tibay no?
Lakas ng gano'n na.
Tibay ah.
Hmm, tindi ay.
Hmm, sarap na.
Nangangalabit si Pungloy eh. Nangangalabit si Pungloy.
Mon! Ulam natin na isda.
Mm.
Damit natin lagi ay way kulba.
Mm.
Kaya pagmamahal natin sa kanila, hindi na yan mawawala.
Mm. Oh, yeah! Yan ang malupit dyan!
Sana!
Grabe naman! Marunong na! Magaling na dumiskarte.
Naiyak si Johnny, naiyak ko!
Buti.
Walang luha.
Ulam natin isda. Damit natin may kulba.
Mm.
Kaya pagmamahal natin sa kanya, di mawawala.
Tindi.
Ah,
Ang lalim, ang lalim ng pong.
Hirap abutin mo ha.
Oo.
Kahit tahimik lang si Pongloy.
Kung hindi tayo kumakain, hinalikan kita eh.
Pwede naman daw.
Mamaya, mamaya.
Tindi na. Tindi ng balan ti Pongloy ngayon ah. Oh, naglipat na rin si Bugs ah.
Sukalin na yung boss.
Mm. Mm.
Hindi ka. Sorry.
Ay, may bibigay ako sa'yo, Cheng.
Tutupin ko na to ah.
Masarap to, Cheng.
Lang ng sup-sup.
Sarap yan. Sarap yan. Kumakain yan? Bawal?
Hindi talaga.
Ay, <laughs> bawal pala sa kanya.
Iban magalaw.
Hmm, ayaw pala niya. Bagong-bago yung pong ah. Bagong-bago.
Hindi nakamove on si Bulsa.
Nanginginig pa yun.
Tamaan na naman yung puso mo.
Para kang nasuwag ng kalabaw, no?
Hinabol siya ng kalabaw, eh mga karabas, nakaano siya, traction control. <laughs> Hindi makahirit.
Hindi yung mandar ang motor.
Dale?
Dale talaga.
Hmm.
Sili yan. Ay, puta, ito na nga yan, no?
Yung, yung, yung isa, alam mo kung ilang tama, dalawa.
Sarap.
Kain tayo mga karabas.
Ayaw dumapa, no?
Kaya pala, Kaya pala ilang na siya, no?
Pala meron. Balik naman ako eh.
Pagkabitaw ni Johnny, sabi ni Pong, tama! Tama ang lupa! Sabi ni, sabi ni Pong, kay Johnny. Tama!
Yun, lagyan na natin ng toyo para kumapit na yung alat niya. Ayan.
Ay ko.
Sandok pa yan, sandok pa kanin yan.
May kanin pa ba doon?
Hindi ka natulog tanghali. Okay?
Pahinga, pahinga na lahat. <laughs>
Makmak pa rin ay.
Tapatan siya niyan.
Ayun. Yun guys, lagyan natin itong ating
Pampuluts.
sili sa ating tanpulots. No? Parang ano, maganda siguro bags pag medyo matigas-tigas eh, no?
Hmm.
Para matagal-tagal maubos.
<laughs>
Pag malambot baka maubos agad eh.
Dami yan.
No? Yun no. Ah, malapit na pala eh. Malapit na sa katotohanan. Lagyan na natin ang gata. Isa pa. Yun. Haluin mo nga rin.
Oh, sarap yan oh.
Magsarap kaya yan?
Sarap yan.
Oh.
Yun. Goods na.
Sige.
Ayos na ra.
Ah,
Salin na natin.
Natapos.
mga tirang mga Uncle Matt.
Tapos din.
Talagang nagmantika sa taba. Oh.
Grabe.
Taba talaga no?
Hopla. May mauwi pa tayo dyan, pre.
Sarap yan. Alright.
Hanguin na natin.
Serve na to kay Matt, ha?
Hmm. Saan yung folder natin?